At ako'y naniniwala ngayon na he must have entered into a deal sa gobyernong ito para siya ay mapalabas sa kulungan in exchange for these perjured testimonies against VP Sara, no? At ngayon, no, nakakalungkot na yung mga private complainants, sila na nga naging biktima ng kidnapping, sila pa ngayon ang dinidiin, no, ng gobyerno, no? I'm not at liberty right now to discuss kung ano nangyayari doon sa mga private complainants, but I can tell you they are being pressured, no? Para siguro nga iatras ang kaso dito kay Madriaga. Pero I think it is too late already kasi isang witness na lang natitira and the prosecution will rest their evidence, no? So napakahirap naman sabihin lahat ng mga testigo ng mahigit 10 testigo ay nagkamali lamang, no?
Yeah.
So I think he is wrong in his belief that at this late stage in the day, eh, mapapawalang bisa pa siya dahil aatras ang mga private complainants.
Okay, Attorney Harry will look into that, ano, that angle, dahil we'll check on them, ano. Pero puntahan ko lang na, eh, well, sabi nyo nga, eh, parang baka ito'y meron lang talagang dahilan ba't ito ginagawa. Pero be that as it may, ito'y sumambulat na dito sa ating sa Pilipinas o sa Maynila. I'm sure na na-monitor niyo yun, ano. At kayo, sumagot na kayo, tatawagan namin kayo, kaya kayo sumagot dito. Pero kayo ba, ano mapapayo nyo kay VP Sara? Dapat ba niyang sagutin ito dahil ito'y naging usap-usapan na ng maraming quarters dito sa Pilipinas?
Tingin ko, she should not dignify this with any response. He's after all in jail for two counts for kidnapping for murder, kidnapping for ransom, no? So, bakit naman niya papansinin ang mga salita ng isang tao na nakalagay sa isang sinumpang salaysay na hanggang ngayon hindi ko maintindihan kung paano na notaryo yung sinumpaang salaysay na yan, eh, samantalang siya ay nakakulong sa BJMP, no? So, nung minsan talaga, eh, nakakulong na yan, nagpapasok pa ng piskal sa BJMP para gumawa ng isang sinumpaang salaysay, no? Piskal na hindi naman assigned dun sa syudad kung nasaan yung kulungan, no? So sa akin, I think she should just ignore him completely. Do not dignify anything that he says dahil public record naman, eh talaga siya ay nahaharap sa mga heinous crimes being prosecuted as we speak.
Attorney, yung sinasabi po ninyo kanina na baka nakikipag-ugnayan si Madriaga sa gobyernong ito, gaano kalaking factor po yung politics?
Eh, malaki po, 100%. Una-una, bakit ngayon lang? 'Di ba? Napakatagal na niyang nakakulong. 2023 pa yung nakakulong, no? Halos 2 taon na nakakulong yan. Bakit ngayon lang lumalabas yan?